Eh, non ce l'abbiamo niente.
Non essere la, all'asinello.
Bigyan ng mga
Che ora sono, papà?
Hmm?
Yun, watch out mga Lodi, ayan, ngayon ay pupunta daw kami sa ano, sabi ni Nathan, <laughs> pupunta daw kami sa ano, sa farm, ayan. Dahil gusto niyang makita yung mga kabayong maliliit at mga kambing, ayan. Naglakad na lang kami mga Lodi dahil ano, at malapit lang naman at masarap ang maglakad-lakad dahil ano, maganda naman ang panahon at napakalamig rito para naman mainitan ang aming katawan, ayan. Ito yung sitwasyon ngayon rito mga Lodi, halos yung mga puno ay walang mga dahon kasi winter pa rito, pero malapit na yung spring. Ayan, pag spring ng mga Lodi ay magkakaroon na silang mga dahon at sari-saring mga bulaklak. So ito na nga mga Lodi at nakarating na kami. Ito, malapit-lapit na kami. <laughs> Ayan, natatanaw namin yung ano, farm. Ayan.
Dove?
Yan Lodi ay ano, bar siya, tren siya mga Lodi. Ayan, napakaganda sa loob.
Ah, sì.
Ayan. So mamaya pagkatapos namin dito ay pupunta kami dyan para ano, para magkape. Tamang-tama. Napakasarap niya ng mainit na kape dahil nga sobrang lamig dito.
Dito
Ayan. So ito na nga mga Lodi, nakarating na kami. Ayun, natatanaw ni Nathan ang kabayo.
Dapat ka rin oh.
<laughs> Ayan, so ito, tuwang-tuwa na siya.
Kabayo. Ay, Papa Elepante. Ay.
Elefanti. Pony.
Hmm?
Pony, asino.
No, io voglio salire. No!
Guarda.
Ciao, asino.
Eh.
Oh. Asino, vieni?
Amanda, ferma.
Amanda.
Ciao. Ciao. Eh, non ce l'abbiamo niente.
E perché non hai portato a mangiare?
Guarda che bambini che
Mm.
Ehi, non essere... La... All'asinello!
Napapin migdala kayong pamangan eh.
<laughs>
Ay, picture, picture, step din.
Mama, magtakla kami kami.
No, ay na.
Hali kayo
So ito na mga lodi, nandito na kami sa mga sa kabayo.
Mm.
Ayan, pinapakain nila ang kabayo, libre pala, no?
Nathan,
Hindi ano, hindi bawal na bigyan mo ng pagkain yung mga uh, kabayo rito.
Bigyan ng talakap.
Kaya si Nathan, sabi niya dapat daw nagdala kami ng mga ano, ng mga uh, prutas o uh, mga verdura, ano sa verdura, yung uh, gulay, para daw ano, uh, magpapakain daw din daw siya ng ano, ng uh, uh, sa mga kabayo at mga kambing.
Ayan mo, yan, yan, no. Bigyan na ka. Step din. Step dito.
Ayan.
Lasha stare così.
Intanto l'hai messo storto, eh.
Così, dai. No, sta così.
Non troppo vicino, Nathan.
Eh.
Sì, ma
Tieni un po' così, eh, così.
e non riesco.
Ehi ragazzi, va tutto ok?
Guarda, piccolo.
Papà, anche a me mi serve.
Piano. Sì, sì. Aspetta. Tieni. Anche a te.